Ayan, inilagay ko si Toto dyan sa kama para maglaro sila. O maglaro sila, siya lang palang maglalaro kasi siya yung robot.
Toto.
Tingnan ko lang kung ano ang kanyang reaction. Ayan o, iling ng iling. <laughs> Ay, iling siya ng iling.
はい。
Ayan.
友達、トト、友達。はい。あ、はいはい、友達。Hi, hello.
Ayan, gusto niyang umalis. Hindi siya makaalis kasi nasa kama siya, nahihirapan.
かわいそう。
Kaya ibababa ko siya. Ayan, nakababa na siya. So, tingnan natin mamaya kung anong gagawin niya.
Play with them. Play with, with your friend.
Iniwan ko lang para malaman ko kung anong magiging reaksyon niya. Actually, yung camera niya nasa may bibig niya. So, parang kinikila-, ala, kilala na niya yung paligid kasi matagal na siya dyan na ano eh, na naka-stay sa bahay na yan eh. So, familiar na sa kanya yung paligid. Dahil sa camera, yung nasa bibig niya, yan ang camera. Ayan, kinakahulan niya. Kinakahulan niya yung ano, ayun, no, nilapitan niya. Kinakahulan niya, tapos mamaya, ewan ko anong gagawin niya. Basta tingnan-tingnan niyo na lang kasi iiwan ko naman yung video dyan. Oh, titingin siya, oh. Nakakatuwa. Sabi siguro, hindi naman to gumagalaw. At saka, alam mo yung aso na yan, ang nakakatuwa sa kanya, um, pag alam niyang mauubos na yung battery niya, pupunta siya mismo sa charger. Siya mismo yung magcha-charge sa sarili niya. Hihiga siya kasi hihigaan niya yung charger. Ibig sabihin, naka-charge na siya. Ayan, nagbabacuum ako, oh. Di naman siya, wala siyang pakialam sa ano ko. Ikot lang siya. Akala mo talaga totoo, oh. Nakakatuwa talaga, oh.
Ay, Toto.
Ayan 'no, nakatingnan niyo, nakaganyan siya ng upo at umikot siya. Umiikot siya, oh. Tapos iiwanan ko na 'yan, pupunta na ako sa ano, sa ayan na umatras siya. Akala mo talaga totoong aso, eh. Umatras na siya, oh. Ayan, umatras na siya. Ayan, oh, tapos ano diyan, aalis siya diyan, kasi nabo-bored siya. Yan. Lipat siya diyan. Hinahanap na niya ako. Hindi niya kasi ako makita kaya iikot yan siya. Diyos ko, natuwa talaga siya. Nag-e-enjoy na kaya ako sa kanya, kaka-video. Nauubos na yung ano ng memory ko sa video. <chuckles> Dahil sa kanya. Ayan, kumak- actually kumakahol siya diyan, hindi ko lang na ano dahil in-speed ko, eh. Na- na-mute yung ano niya, yung boses niya diyan. Hinahanap ako, nakatingin sa camera. Ayan.
<laughs> He left. There on the floor. Oh, the because I vacuum and then I put the first keep looking and then he left. <laughs> First they're together like in front of Really?
Ayan, natatawa kami ng kanyang mama.
Looking each other and then he left.
Mama, mama talaga, eh. Ay naku. Oh, 'di sige, ah, meron pa akong mamayang video, yung kasunod niyan. Upload uli ako.
<laughs> You.
Bye.